Yan, what's up mga kalifestyle, magandang umaga sa inyo. Yan, tayo ngayon ay nandun eh. Yan, kay Nala. Kapapanganak pa lang, oh. Yan. Che. Ano? Hi ka muna, hi, dali. Oh. Ito pala ka-lifestyle yung aso ni Utol Bunso yan. Oh. Si Nala. Padalawang anak na ito eh. Ang daming ano nito, inianak, pito. Ay, aanim na lang yung isa eh, ano. Namatay yung isa na ano rito sa ilog siguro na ano yun? Dito siguro nagpunta sa likod ay umulan ng isang araw eh na ano siguro na anod. Yun. Aanim na lang sila. Yun nating titingnan kung ilan ng babae at lalaki. Teka, doon ko dali. Doon, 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 doon. Titingnan ko lang yung babae at lalaki, dali. Yan. Oh. Oh. Sige, hey, padede mo na, padede, padede. Padedehin mo. Titingnan ko lang kung ilan ang babae at lalaki ah. Yan ang lifestyle na rin. Nahihiya ah. Babae rin yan, ang lifestyle babae. Apat na brown. Ito yung lalaki. Yan ang lifestyle, lalaki naman na rin. Ito ay babae. Yan. Babae ka lifestyle. Dalawang babae, isang lalaki. Ito ay lalaki. Ano, lalaki. Ano, yung apat na brown ay dalawang babae, dalawang lalaki. Ito yung puti. Ito mga ka-lifestyle ang type ko, maganda oh, yan. Ganda na rin isang gawa ng ulo niya. Ganda ng ano ng ulo. Babae oh, yan. Oh. Babae. Dalawang puti. Ito ay babae rin yan. Oh. Bali, dadalawang lalaki. Dalawang brown. Tapos apat na babae. Pares babae itong puti. Pero na, dede naka-lifestyle. Katatapos lang nito kumain. Ano, katatapos mo lang kumain, ano. Kakaunti pa lang itim nito. Pero maganda rin, oh. Oh. Maganda rin puting ari. Maganda yung batik, oh. Yung sa tainga, tigkabila, oh. Oh. Pares may itim tapos yung sa kanyang ulo. Alin kaya ngayong maganda rin yung pinakamaganda, oh. Yan, oh. Pili na kayo ka-lifestyle, oh.
Ano naman, ito mga mukha. Mga ka-lifestyle, oh, sino may gusto sa inyo ng tuta, oh, yan eh. Yan, bali ngayon pala tayo ka-lifestyle ay tatapusin natin yung ginagawa natin kahapon. Hindi ko natapos eh. Pagpapatuloy natin ngayon. Mamaya pang pasok ay alas 12. May pasok ko mamaya. Ganda ng ano ka-lifestyle, oh, yan oh. Ganda ng init ngayon oh. Pero tuwing hapon ka-lifestyle ay na ano, naulan. Nagdidilig tuwing hapon. <laughs> Nakatiwarik yung isa habang nadede oh. <laughs> Yung pala ang malaki rin isang araw. Ito tingin may batik na kaunti. Yung puti. Yan ka-lifestyle, ating ipagpapatuloy na yung ating project ngayon, yung ating pagpapatuloy na gagawin. Ano nala? Yan ang ka-lifestyle. <clears throat> Ito yung ating ginawang project kahapon. Nilagyan natin ng bubong. Are, oh. Nilipat natin yung tinanggal natin doon sa kabila. Nilagay natin dito. Ayusin ko pa ngayon at hindi ko natapos. Hindi ko natapos kahapon na. Hapon na nga, gabi na. Ayusin ko yung pagkakatali. Babatakin ko. Tapos pala ilalagyan pa natin ng ano yung butas na malaki. Tatagpian. Meron ako doon biniling ano ka lifestyle yung pandikit. Pandikit sa yero. Ayusin natin ang pagkakabatak. Kailangan pati yung tubig ka lifestyle ay doon ang patak. Para hindi doon pumatak sa paloob ng ating ano, breeding cage. Tayo pakakainin muna natin yung mga alaga natin. Yan. Ihuhuli natin yung ating alagang itik. Yan, naka-lifestyle. Gutom na oh. Ubos na yung kanilang painuman. Pinakain ko kagabi pa eh. Mga alas 8.
Ang kasunod naman na ito. Yan, yung itik. Tapos yung mga sisiw ay itong mga sisiw ng bibi, tsaka yung tatlong bagong pisa. Yan, napakain. Napakain na rin natin. Yan, tayo update muna ka-lifestyle dito sa mga itlog din ng mga bibi. Para pupunuan natin. Yan, painom natin sa itik. Balik ka-lifestyle, sila ay mag tutubig muna ngayon. Pagpapahingahin muna natin sa Vitamin Pro do sa kanilang vitamins. Yung naka-lifestyle dito ay may naglilimlim yan. Nasa labas lang at nakakain yan. Hindi natin makikita at natatabunan ng mga balahibo. Nasa ilalim eh. Bale, ang naglilimlim pa natin ka-lifestyle na bibi ngayon ay isa, dalawa, apat. Apat pa. Tigsa 10 mahigit ang kanilang itlog. Tapos tayo nakapagpapisa nga ng 20. 1, 21 pirasong bibi yan. Dalawang inahin. 21 pieces. Mga isang linggo ka-lifestyle ating alpasan na yung mga bibi yan. Yung mga papisa natin at malalaki na, hindi na kayang kainin ng uwak yan. Ikinulong lang natin ng kulang-kulang isang buwan, yung hanggang isang buwan para lumakal-lakal sila, para hindi na madagit ng uwak.
Yan. Tapos dito meron din ka-lifestyle, oh. Magkakalapit lang to, magkakapanunod maglimlim. Yan. Pag napisa na itong mga ito, eh, kailangan na natin mailipat talaga yung mga siso na bibi sa loob. At ito ang ating ipapalit. Yung mga bagong papisa. Uunahan na natin para hindi madagit ng uwak. Yung naka-lifestyle rin pala yung paa. Paitlog natin ano, Rhode Island. Oh. Ang dami nito. Oh. Nasa 20 na. Ang maglilimlim nito ka-lifestyle eh, ano, dito rin naitlog yung isa eh, yung Brahman. Dito rin siya dati nagpisa eh. Yan siya ang ating paglilimlimin din. Sana ay dumami ang mapisa rin eh. It's 21 plus. Yan ito, naglilimlim din ka-lifestyle. Nasa 10 to eh. Bibi. Tapos yung ka-lifestyle, nasa 10 rin to. Naglilimlim din. Yan, nililimliman din. Ito ay bago lang ka-lifestyle, no? Bago nangingitlog bibi. Tsaka yung brown Rhode Island, yan no. Brown egg Rhode Island. Tinanggal ko na yung ano, kinuha ko yung dalawa dyan. May nauna na dyang itlog ng manok eh. Yung Rhode Island eh, sinama ko na doon sa para malimliman. Sinama ko na rin sa din sa ating palilimliman. Yan, wala na. Pag minsan hindi natin napapansin kung saan saan na itlog eh. Nadami na ka-lifestyle, nasikip na sila dito. Dapat tayo makapag extend na ng kulungan dito. Mas maganda kung hiwalay yung bibi, itik at saka yung manok. Pero mas maganda kung hindi pwede pagsamahin pala yung ano, sakali. Kung sakaling lumaki yung itik, di natin pwede isama sa bibi at baka mag ano sila, crossbreed.
Crossbreed ano ka-lifestyle? Crossbreed ng bibi at itik. Baka maaari yun at gawa na. Pares lang naman silang ano eh. Halos pares lang sila, hindi katulad ng manok. Kasi ka-lifestyle minsan, napapansin ko yung manok, binabarakuhan yung ano, binababahan yung ating bibi ng manok. Ito ka-lifestyle ating itatabi muna. Tinanggal natin yung pinakang ano niya. Ito. Yan tayo magpapakain na ka-lifestyle ng mga itik. Yan na ka-lifestyle, bali tinanggal ko pala kagabi itong kanilang ano, feeder. Oh. Yung automatic feeder nila. Yan oh. Siguro good for ilang araw to. Yung ganitong, hindi naman natin pinupuno. Yan, tinitingnan-tingnan na lang natin kung kakaunti na. Yan. Automatic siyang nababa yung pagkain niya dito. Pag nababawasan, yan. Natigil naman sila ka-lifestyle pagka busog na eh. Yan. Yun tayo ngayon ka-lifestyle ay maglilinis na rin. Yan. Gawa na nilagyan natin ng sako yung kanyang ilalim, yung pansahod natin ng kanilang dumi. Yan na ka-lifestyle, ating lalaban itong ano, yung pangsahod natin sa dumi nila, yung sako. Nilagyan natin ng sako yung ilalim. Tapos bago natin ibabalik ulit. Yan. Yung loob ay nilagyan din natin ng sako para kung sakaling may matapon na patok ay doon papatak sa sako para makain pa rin nila. Yan. May part lang na hindi natin nilagyan yun. Yung kabila doon sila natulog. Tsaka din sa kabila para diretso sa ilalim yung dumi.
Yan naka-lifestyle, bibigyan naman natin sila ng painom. Yan o, ito ang kanilang inumin. Tubig muna ang ating ipapalit ka-lifestyle. At pagpapahingahin muna natin sa Bitmin Pro. Yan may bato para hindi masyado sila malunod at pag ano yung naliligo ay nilalamig pagka ano, yun ang nagiging dahilan ng kanilang pagkamatay. Yan naka-lifestyle, dito pala sa 52 piraso ay nabawasan tayo ng isa. Yun nga. Nabutan ko pa naman siyang buhay nun eh, kaso ano na, pawala na siya. Iniwalay ko eh, hindi na rin naman nagka-ari. Yan, nauuhaw na, tililinisan muna kanya painuman. Yan naka-lifestyle na, tapos na natin yung tatapusin natin ngayon. Yan, naayos na natin itong tulda na ikinabit natin. Naayos natin ng tali. Binatak natin ang maganda. Yan, ito pala ka-lifestyle, tatali ko pa pala rin isang araw. Ito pa pala. Yung kabila, naitali ko rin pala, hindi. Nakalimutan ko rin isang araw. Para hindi mabatak. Tatali natin dito sa kawayan. Kakawad natin. Yan na bukas ay tatambakan natin ng ano, bato dito, parte. Sa harap. Para yung tubig na galing doon sa ibabaw ay dumaan sa tabi. Lalagyan natin ng bangbang. Ating babangbangan yung panabi. Tsaka yung loob, tatambakan din natin ng bato. Patataasin natin yung loob. May bangbang doon sa tabi at gawa na may nabukal doon sa tabi doon. Yan naka-lifestyle area. Yung tatambakan natin ito. Maputi ka rin parteng gitna eh. Lalagyan natin malalaking bato. Tapos din eh, yan. Parang panabing yan, bangbang yan. May nabukal doon sa tabi doon. Papunta rin, palabas. Lalagyan natin ng bato dito, hahanayan natin para hindi bumaba rito. Ayan, lubog dito parte sa gitna. Harangan natin dun ng bato. Tapos dito, malalaking bato para hindi maputik. Maganda yung ating apakan, no? Para hindi masyado nagpuputik. Nag-aako tayo ng mga bato rin, marami doon bato.
Yan ang ka-lifestyle eh. Ang kanina pala ay maganda rin eh. At nasisikatan ng araw na mga nandito lahat sila nagpapainit. Yan o. Yan, nakain na uli. Kanina yung mga nakatambay din lahat eh. Yan o. Bilis nila mabusog. At yung ating pakain na gamit natin ay automatic feeder. Kahit maghaponan na dalawang araw, tatlo. Ayan. Ang dami silang stock na pakain. Pag nagutom sila, ayan, nandyan na pagkain. Sana ka-lifestyle ay mabuhay lahat. 50, ano na lang to, 51 sa 52. Bawasan tayo ng isa. Mas matibay talaga ka-lifestyle pag ano, bibe. Yung mga ganito, yung puti. Malakas ang kanilang ano, resistensya. Ano, kahit mabasa sila, okay lang. Oh. Kayang-kaya nila yung lamig. Kumpara doon sa itik. Yung itik, mahina sila pag sisiw pa eh. Pag ano, mga nakaisang buwan na yan. Siguradong buhay na. Buhay na yung mga nakaisang buwan. Sana wag nang ano, mabawasan yung ating 51. Yung talagang kailangan ka-lifestyle ano, nakatuon ng atensyon natin dito sa ating mga itik. Pag mga ganyang day old pa lang, maselan sila. Yun yung kanilang painom, ang kailangan ay araw-araw ay palit, linis. Yun ang maganda dito ka-lifestyle yan. No? Pag may nalalaglag silang pakain sa ilalim mo, yan o, nandyan yung ating sisiw na manok. Hindi na naman siya sisiw, malaki na yun. Nakaabang sa ilalim mo. Naabangan niyo yung mga nangangalaglag na pakain. Yan naka-lifestyle, nalabhan na natin itong ano, sako sa ilalim yan. Oh. Malinis na. Oh. Para hindi masyado sila maglangaw. Yan, dito sila nadumi sa parteng baba dito. Dito sila tumambay kanina eh, nagpapainit. Yan, kaya dito maraming dumi.
Yan ang kalifestyle, tayo mamamahinga na muna. Bukas na uli. Mamaya ay may pasok pa. Para makapahinga tayo bago maligo, bago gumayak. Yung isa pala kalifestyle na manok naka yung brown na Rhode Island nakalabas. Hinabol ko kanina sa labas. Siguro sumampa rin sa bubong kaya nakalabas. Nakita ko kanina nandun na sa court. Tayo bago pala magpahinga ay ano, sasaglitin ko. Sasaglitin muna natin kalifestyle yung baboy, papaliguan natin. Saglit lang naman, pag may 10 minutes ay okay na yun. Buhos-buhos lang, hindi mo masyado ano, madumi. Yan ang kalifestyle, tayo pala ay tapos ng ano, magpatanim kahapon, nakatanim na. Yan, medyo maano na tayo ngayon sa palayan. Maalwa na, pahinga na muna, hintayin nating mag isang linggo tapos sa ating aabunuhan. Katapos ng abono ay yung pilapil niya, pag malago na yung damo, ay gagrass cutter naman natin yun. Ganun lang, paikot-ikot lang ang ka-lifestyle sa pagpapalayan. So ganda ng kulay para ka-lifestyle dito, mablu ah. Yan ang ka-lifestyle, hanggang dito na lang yan. Sa mga manonood natin na hindi pa nagsasubscribe, subscribe na. At doon sa mga laging nakasubaybay, yan, salamat sa panonood mga ka-lifestyle. Salamat sa pagsubaybay. Yan ang ka-lifestyle. Kung hindi pa nga kayo subscribe, subscribe na at pa-click ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin. Yan na ka-lifestyle, ingat ang lahat saan man sa mundo. Bye.